Hello guys, magluluto tayo ng talakitok. Ulo ng isda na talakitok, head. Ayan. Ilalagay natin siya dito.
Wow!
Ito guys, yung ulo ng talakitok. Sariwang sariwa. Ayan o. Ilagay natin siya dito sa loob ng kaserola. Malasa to kasi ulo. Yan. Kasama yung buntot, guys. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng luya. Luya, kamatis. Luya, kamatis, at sibuyas. Sarap guys na. Isda-isda lang tayo para hindi tayo tumanda. Para mabilis matunaw sa tiyan ang kamatis, ang ating isda. Mabilis matunaw sa tiyan. O, di ba? Pag kasi karne-karne tayo eh, matagal matunaw sa tiyan. Ewan ko, sabi nila. Tapos lagyan natin na ano guys, original Knorr Sampalok, ha. Ayan, original Knorr Sampalok. Tapos, lagyan din natin siya guys ng konting patis lang. Konti lang guys. Konting patis. Konti lang kasi baka umalat. Meron na kasi tayong asin. Yan. Tapos guys, lagyan natin siya ng tubig. Ito. Konting tubig lang lalagyan natin guys para ano, masarap. Yan. Open natin ang kalan. Ang apoy.
Papakuluin muna natin siya, guys. Siyempre, guys, tatakluban natin siya. Tapos, lalagyan natin siya mamaya ng okra at saka ng talong. Tapos, lalagyan din natin siya, guys, ng ano, talbos ng sampalok. Ay, talbos ng ano, kamote. Ano ba yan? Mali-mali. Ito, guys, so yung pula. Kasi low blood ako. Kaya gusto ko lagi kumakain ng talbos ng kamote. Ayan. Mamaya ilalagay natin yan dito. Sinigang ng ulo ng talakitok. Hello guys, ano siya? Kumukulo na ang ating sinigang ng ulo ng talakitok. Wow! Sarap eh. Kumakatas na siya, guys. So, yung sarap ng sibuyas, kamatis at saka luya. Kumakatas na. Sarap. Haluin natin siya, guys. Sarap, guys, oh. Ilagay na natin ng okra at saka talong. Tapos dagdagan pa natin ng konting tubig. Konti lang.
For everybody else, you guys can do the same. 0967-263-3878. Again, DJ KG in the house by number 1. And Studios, if interested in your deck of course, to DJ for your parties and what have you. That's 0917-728-4884. That's his number. All right, you can contact him. He doesn't need us me. He needs clients like you. If you've got special events, get us together and we will schedule you. All right, it's already 6:51. Local concert of the Live Show. We'll be right back to getaway.
Wow! Luto na ang ating gulay. Ilalagay na natin ang talbos ng kamote. Baka ma-overcook ang ating ano kasi, talong at saka yung okra. Talbos ng kamote.
Lagay lang natin guys sa gilid. Ayan. Ang ating talbos ng kamote. Pakuluan ulit natin siya. Takpan muna natin siya guys. Luto na ang talbos ng kamote. Hinaan natin guys. Tapos, tikman na natin. Wow, ang sarap. Tingnan nyo guys, ang sarap. Wow, ang sarap. Tikman natin ang okra. At ang talbos ng kamote. Yung kulay ng sabaw guys, mamumula-mula yan. Kasi yung talbos ng kamote, yung kulay ng talbos ng kamote, di ba ano siya mapula? Hahawa yan dun sa ano, sa sabaw natin. Pa tayo ng isda. Ang sarap guys, hindi siya maasim, hindi siya maalat. Tamang-tama lang. Patayin na natin guys, ma-overcook ng ating mga gulay. Tapos syempre, tayo ang unang kakain. Titikman na natin.
Wow. Wow. Wow.
Siyempre, mahilig ako sa okra. Siyempre, yung isda. Talbos ng kamote.
Siyempre, luya. Ang sarap. Sinigang na ulo ng talakitok. Head ng ulo ng talakitok. Ang sarap, guys. Ang bilis maluto, tas simple lang. Ang sarap, guys. Ang sarap. Sinigang na ulo ng isda. Thank you so much, guys. Love, love, love.